Ang dami palang mga salitang mga Tagalog or Filipino ang nagmula sa salitang Espanyol. Alamin natin yan sa video nito. Halimbawa, uh, ikinalulugod ko. Sa Tagalog, ang ibig sabihin nito ay mucho gusto. Ikinalulugod ko, mucho gusto. Meron pa, uh, paalam o hanggang sa muli, hasta luego. Ayan. Yun pala ang, uh, ganun pala siya, um, kung paano siya sabihin sa Espanyol. Kung ikaw ay nagtutu- nag-aaral ng Espanyol, ang video na to ay para sa'yo. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. Ayan. So marami pa tayo dito mga uh, phrases sa Tagalog kung paano natin siya sasabihin sa Espanyol. Halimbawa, magandang umaga, buenos dias. Ayan. Ang magandang hapon ay buenas tardes. Pag naman magandang gabi, buenas noches. Ayan. Marami pa tong mga phrases dito. Welcome to my channel. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, mag-subscribe ka na sa aking channel at pwede mo rin i-check ang aking playlist teaching um, Spanish. Okay? So, um, ituloy natin. Kumusta ka? Como estás? Medyo similar siya, di ba? Kasi nga, ang Tagalog or Filipino ay yung mga ibang words ay mga Espanyol. Ayan. Kumusta ka? Como estás? Next, uh, kumusta o anong balita? Pwede rin siyang sabihin, ¿qué tal? Kumusta? ¿Qué tal? Ayan. Maligayang kaarawan. Ayan. Ang ganda ng uh, phrase na to. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Pag sinusulat siya, pwede rin siyang i-shortcut. Feliz cumple. Ganon. Um, next is mabuhay. Pag sa, uh, halimbawa, meron tayong party, ganyan, tapos uh, mag-cheers kayo, mabuhay, salud. Salud. Pero ang ibig sabihin din ng salud is health, no? Salud or kalusugan. Pero pag halimbawa magto-toast kayo ng beer or wine, salud. Ganon. Next is maligayang pagdating. Halimbawa, maligayang pagdating sa Espanya. Bienvenido a España. Pero pag lalaki, pag lalaki yun ang sinasabi, bienvenido a España. Pag babae ka naman, bienvenida a España. Okay? Another one is um, paalam. Paalam, adios. Sa Pilipinas, parang may mga, narinig ko na siya dati yun, adios. Adios, compañero, ganun. Adios, amigo. Adios. Pasensya na. Perdon. Perdon, señora. Pasensya na, um, missus <laughs> o ginang. Perdon, señora. Perdon, señor. Pasensya na, um, sir. <laughs> Okay? Another one, salamat. Salamat is gracias. Pag maraming salamat, muchas gracias. Meron pa rin muchísimas gracias. Ganon.
Wala anuman, de nada. Ayan. Um, halimbawa sabihin mo, ah, gracias, sabihin nila de nada. Ang ibig sabihin nun ay walang anuman. Okay? Te quiero, eto pang Valentine's or anyway, any um, day of the year, no? Te quiero, mahal kita. Te quiero mucho, mahal na mahal kita. Ayan. Lo siento is pasensya na o paumanhin. Lo siento. Kung halimbawa na humingi ka ng um, dispensa o uh, may nagawa kang kamalian, sasabihin mo lang, lo siento. Hasta pronto, hanggang sa muli, or until next time, hasta pronto. Halimbawa, maghihiwalay na kayo, tapos sasabihin mo na see you next time. Hasta pronto. Hasta pronto, amigo. Hasta pronto, amiga. Okay? Another one is, magkano ito? ¿Cuánto cuesta? Magkano ang talong? ¿Cuánto cuesta la berenjena? Magkano ang mansanas? ¿Cuánto cuesta la manzana? Magkano ang itlog? ¿Cuánto cuesta el huevo o cuánto cuestan los huevos? Okay. Um, nasaan ito? Nasaan ito is donde está. Nasaan ang supermarket? ¿Dónde está el supermercado? Nasaan ang airport? ¿Dónde está el aeropuerto? Nasaan ang bahay ni Juan? ¿Dónde está la casa de Juan? Yan. ¿Qué hora es? Anong oras na? Perdón, ¿qué hora es? Um, pasensya na, pero anong oras na? ¿Qué hora es? Tara na! Vamos! Vamos! Narinig niyo na ba yung vamos? Meron yung mga um, parang mga movie, ganyan. Si Dora ba yun? Yung vamonos. Uh, tara na is vamos. Okay? Next, mag-ingat ka, cuidado. Or pwede rin siyang sinasabing minsan na ten cuidado. Mag-ingat ka, cuidado. Yan. ¿Qué pasa? Ang ibig sabihin ng ¿qué pasa is anong nangyari. ¿Qué pasa, señor? Anong nangyari sa'yo, sir? ¿Qué pasa, señora? Anong nangyari sa'yo, madam? Ayan, ¿qué pasa? Claro que sí. Oo naman. Siyempre, of course. Claro que sí. Gusto mo ba ng rice? Kumakain ka ba ng rice? Claro que sí. Um, gusto mo bang mag-travel? <laughs> Claro que sí. Hindi ko maintindihan, no entiendo o no lo entiendo. Uh, for example, alam mo ba yung ganito, ganyan, ganyan? No lo entiendo. No entiendo. Hindi ko maintindihan. Hindi ko magets. Maligayang pagdiriwang. Halimbawa, piyesta ng barangay or ng, ng munisipyo. Maligayang pagdiriwang. Felices fiestas. Ayan.
Mag-enjoy ka. Que disfrutes. Mag-enjoy. Enjoy, disfruta, ganon. Pakiusap. Por favor. Silence please, pakiusap. Silencio, por favor. <laughs> Palagi ko naririnig yan. Por favor. Ayan. Um, next one is masarap na pagkain. Buen provecho. Or ang bon appetit is buen provecho. Pag halimbawa kumakain sila tapos gusto mong sabihin bon appetit, buen provecho. Ano ang gusto mo? Ah, minsan depende to sa tono kung paano mong sasabihin siya, no? Anong gusto mo? ¿Qué quieres? Pag medyo pataas siya, parang medyo rude, no? ¿Qué quieres? Parang nakipag-away ka. ¿Qué quieres? So, dapat parang medyo monotone lang ng konti na, ¿Qué quieres? Or dapat medyo smiley ka, ganun, smiley ka. ¿Qué quieres? Another one is good luck. Halimbawa, may examen ka bukas, sasabihin mong good luck, um, mucha suerte o buena suerte. Mucha suerte, buena suerte, or pwede mo ring sabihin suerte. Okay? Another one is magsayawan tayo. Pero dito hindi naman sila masyado mahilig magsayaw talaga. Magsayawan tayo, vamos a bailar. Bailamos. Vamos a bailar or bailamos. Okay? Hihintayin kita. Ah, naku, para to sa mga gustong umasa <laughs> ng second chance. Hihintayin kita, te esperamos. O te espero. Sorry, i aantayin kita is te espero. Aantayin ka namin, te esperamos. Okay? Hindi ko matandaan. No me acuerdo. No me acuerdo. Hindi ko maintindihan. <laughs> Hindi ko ma matandaan. No me acuerdo. Another one, ang ganda. Qué lindo. O pwede mo rin sasabihin, qué bonita. Qué bonita eres. Ang ganda mo. Ganun. Bonita. Okay? Um, next one is, maligayang Pasko, no? Dapat alam natin kung paano siya sabihin sa Espanyol. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Sa Pilipinas, ginagamit din natin siya. Feliz Navidad. Ayan. Salamat sa lahat. Gracias por todo. Salamat sa lahat. Gracias por todo. O muchas gracias por todo. Mabuhay ang buhay. Sinasabi ba natin to sa Pilipinas? Mabuhay ang buhay? Mabuhay lang. Viva la vida. Viva la vida. Um, parang pelikula yan, di ba? Viva la vida. Okay. Anong pangalan mo? Como te llamas? Como te llamas? Anong pa- pangalan mo, hijo? Como te llamas, hijo? <laughs> Como te llamas? Ayan. Kaibigan ko is mi amigo. Pag lalaki, mi amigo. Pag babae, mi amiga. Ayan.
Sinasabi din ba yung ano, uh, amigo mio? Para my friend, amigo mio, amiga mia. Ayan. Talaga? De verdad? Talaga? Alam mo ba si ganito, ganyan? Talaga? De verdad? No. Pero marami pang ano eh, yung hindi lang siya de verdad. Ah, no me lo, no, no puedo creer. Talaga? Ah, meron pang iba, nakalimutan ko na kasi. No puedo creer. Que va? Ayun. <laughs> Yung pa pala, mga expression nila dito sa Espanya. Que va? De verdad? Walang problema, sin problema. Pwede ba ako mai- makiihi? Pwede usar al, ba- pwede usar al baño? Sin problema. Ano pa ba? Ang interesante. Napaka-interes, napaka-interesante naman yan or, o napaka-interesting naman yan. Que interesante, ganun. Pwede mo siyang sabihin kung halimbawa yung video or yung topic, yung tema, kung meron siyang, silang uh, sinabi sa inyo na parang sobrang interesting, que interesante. Lahat ay ayos. Todo bien. Pag sasabihin sa inyo, ¿qué tal? ¿Qué tal? Pwede mong sabihin, todo bien. Everything is fine. Okay? Miss kita. Te extraño. Miss na miss kita. Te extraño mucho. Halimbawa kung hindi kayo nagkita ng mga ten years or twenty years or matagal na time, na tiempo, te extraño o te extraño mucho. Ayan. Tara, mamili tayo. Vamos a comprar. Vamos a comprar al supermercado. Vamos a comprar al uh, rastro. Ganyan. O vamos de compras, sinasabi din siya. Okay? Ang saya makita ka. Que gusto verte. O, mu- oh, tama yan. No? Que, que gusto verte. Pag uh, super tagal nyo nang hindi nagkita, ganyan. Que gusto verte. Magkita tayo is nos vemos. Uh, yung nos vemos, ginagamit din siya pag halimbawa maghiwalay kayo. Nos vemos, ganun. Ang gulat ko or gulat ako, que sorpresa. Pag sobrang na-shock ka na. Halimbawa, uh, may sinabi silang something or may nakita kang tao, que sorpresa. <laughs> Wala nga naman, no hay problema. Ay, malilate ako. Voy a llegar tarde. No problema. Lagi kong na naririnig yun sa mga Espanyol dahil nga dito parang yung life dito is mas chill, mas balance, uh, wala masyadong pressure. Feel ko yung community hindi siya masyadong toxic. So yun, no problema. Sin problema. Ayan. So yun lang muna yung mga phrases na ating uh, i-discuss sa video na to. Marami pa tayong uh, pag-uusapan sa ating mga next videos, i-check nyo ang aking playlist, Teaching Spanish. At para um, hopefully, meron din ako mai-share sa inyo na konti um, about Spanish phrases, Spanish words, or learning Spanish. Ayan. Para sa mga Pilipino na nagbabalak na, na pumunta dito sa Spain, na magtrabaho, mag-aral, or for tourism, ayan, I think perfect itong uh, opportunity na to uh, para matutuhan ninyo ng konti yung mga basic na Spanish phrases, mga importanteng dapat ninyong malaman. Again, my name is Nathaniel. Mag-subscribe ka naman sa aking channel kapag hindi ka pa ay uh, kapag hindi ka pa ay nakaka-subscribe sa aking channel, and don't forget to hit the thumbs up button, the like button, and share this video to your friends, sa mga kakilala mo, kamag-anak mo na posibleng interesado na mag-aral ng Espanyol. So, eto na to, no? Manood ka lang, libre to, wala namang bayad. Ayan. Maraming maraming salamat muli desde Madrid. Nos vemos pronto.